Sali na po!
Sali na po!
Dakilang kapistahan po sa linggong ito ng ating Panginoon. Maging sa unang pagbasa mula sa libro ni Malaki at ganun din naman sa Ebanghelyo ni San Lucas, dumating ang Mesiyas sa templo. Kaysa, kay Malaki, sa libro niya, ito'y pangako lang. Ito'y parang pahiwatig na may darating sa, sa templo na ang Mesiyas. Dito kay San Lucas, nangyari na nga. Pero siya'y dumating musmos na bata, sanggol, forty dias ang kanyang, ang kanyang uh, bilang. Kung wala mang Simeon, hindi natin malalaman siya pala yung Mesiyas. Pero mas mahalaga sinabi ni Simeon, maghahati ang mga taong kikilalanin siya at di siya kikilalanin. Yung hindi siya kikilalanin ay yung ayaw, aayawan ng mga tao ng isang Panginoon, payak na tao, magbabata ng paghihirap para sa kapwa. Pero yung papanig sa kanya, yun ang mga taong tatanggapin ang gantong uri ng Diyos na nag-aalay ng sarili. Kung yan talaga ang ating papanigang Panginoon, kayo at ako, eh sigurado naman dapat din tayo matuto mag-alay, magbata ng paghihirap, hindi lang dahil sa ating pagkakasala, maging para sa ibang tao din. Sali tayo sa Panginoon.